Ayan na po ang mananabas. May nagtatabas po. Grabe naman yarn. Super mom. <laughs>
Puta mo. Ukab na, hindi pa rin natutumba.
Hindi ko po alam kung anong pinaglalaban.
Baka ako'y matumba nito. Alam, saan natumba nito?
<laughs>
Ang problema baka sa atin tumumba.
Mataba yan.
Maanuhan ako nito. Wala. Baka ako ang maanuhan nito.
Hayaan niyo po. Andito naman po ako. <laughs> Sa tingin niyo guys, tama po ba ang pagputol niya?
First time ko magagawa nito. Ngalay na ako, hindi pa natutumba.
Uy.
Ako'y natatakot, baka biglang umano sa akin.
Ang tangkad po nito guys. Mas mabigat pa po sa amin.
Ay, ano ba to? Hindi pa rin.
Ako naman. Fulfillment pag nagawa mo yan.
<laughs> Pagod na ako. Wala. Palagay ko pag ito'y inano na.
Tumumba. Uy. Wait lang. <laughs> Wait. Wait lang. Parang di na kita mabibidyo. Wait lang.